La Pieta, si Jesus sa kandungan ng mahal na ina. Sa ikatlo ng hapon ay nagdilim sa buong lupain. Sinakop ng kadiliman ang buong dako ng bungo. Matapos nito ay napasigaw si Jesus ng, "Naganap na!" Batid ng mahal na ina na tapos na. Nalagutan ng hininga si Jesus. Sa tulong ni Jose ng Arimatea ay ibinaba nila ang walang buhay na katawan ni Jesus at kinalong ito ng mahal na ina. Anong, anong sakit at pagdurusa ang naramdaman ni Maria nang kalungin niya ang walang buhay niyang anak? Ang imahe ng La Pieta ay nasa pangangalaga ni kapatid Engineer at Ginang Angel Salvador at pamilya ng Nayon ng San Jose.